Nung marinig po ni Felipe yung sagot ng bating na siya'y sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, na si Jesus Christ, anak ng Diyos, eto na po, pinatigil na po yung karo. Ano po ang nangyari? Kapwa lumusong sa tubig itong si Felipe at ang bating. At binautismuhan ni Felipe ang bating. Tama po ba? Bakit po binautismuhan yung bating? Kasi sumasampalataya kay Jesus Christ. O, dito po sa iglesia sa may Apalit, Pampanga. Nandito po yung mga dating mga miyembro dyan. Matanong ko lang po kayo kay Sister Grace Barrios. Nung kayo po'y bautismuhan dyan po sa may iglesia, sa may Apalit, Pampanga, tinanong po ba kayo ng ganito? Sister Grace Barrios, sumasampalataya ka ba na sa mga huling araw na ito ay sugo ng Diyos si kapatid na Soriano? Pwede po bang sumagot si Sister Grace Barrios? Yung iba pang mga <laughs> nanggaling po dyan sa may iglesia sa may Apalit, Pampanga, Brother Roniel Legaspi, Brother Robert Santos. Pwede po ba ninyong patunayan? Ikaw ba, Sister Grace Barrios, ay sumasampalataya na sa mga huling araw na ito ay sugo ng Diyos si kapatid na Soriano? Kay Brother Carl Lewis. Ayan, sumagot po si Sister Grace Barrios. Opo, Brother Will, nauto ako ni Soriano. <laughs>
Whether it's higher form or lower form of debate, it's still debate. And debate is defined as you are going to have an arguments with two opposing opponents, di ba? Pero debate, gagawin mong panlugaw, eh wala ka namang kaaway doon, nagpapakain ka eh. Sino kaaway mo? Makikipag-away ba yun? Sasabihin mo ba sa kanya, hindi, hindi to lugaw, pansit to. Tapos sasabihin mo, hindi, pansit yan. Ano yun, di ba?
Binigay ka na rin ba kay Satanas? Hindi makasagot, Sis Grace.
Hindi, actually, unofficially, walang nagtitiwalag sa akin eh. Ang nagsasabi sa akin, binigay ako kay Satanas, yung mga MCGI dyan sa Facebook.
Sa punong bating yung kasulatan ng Propeta Isaias. O hindi naman na maunawaan ng bating kung sino ba ang tinutukoy doon po sa propesiya, doon po sa hinuhulaan ng Propeta Isaias. Kaya ang nangyari po, Ito po si Felipe, ang ginawa po niya ay yung kasulatang binabasa ng bating, ito po ay kanya pong isinaysay ang tungkol sa ating Panginoong Hesu Kristo. Ipinangaral po ni Felipe sa bating na sa ating Panginoong Hesu Kristo natupad yun pong hinuhulaan ng Propeta Isaias. Nagkakaintindihan po ba yung ating mga kasama? Nasundan niyo po ba yun, ha? Yung bating, binabasa po yung kasulatan, yung hula ng Propeta Isaias. Ngayon, ito po ang ginawa ni Felipe. Ipinangaral si Jesus Christ dun sa bating. Pinatunayan ni Felipe na si Jesus Christ ang tinutukoy sa hula. O ngayon, ano po ang nangyari? Tutuloy ko po ang basa. At sa pagpapatuloy sa daan, ay nagsidating sila sa dakong may tubig. At sinabi ng bating, narito ang tubig, ano ang nakakahadlang upang ako'y mabautismuhan? Nung sila po'y naglalakbay, dumating sila sa isang dako o isang lugar na may tubig. Ito po ngayon ang pagtatanong ng bating kay Felipe. Narito ang tubig, Felipe. Ano pa ang nakakahadlang upang ako'y mabautismuhan? Interesado po ba yung bating na siya po ay mabautismuhan? Ay, interesado po siya. Kaya nung makakita po siya ng dako na may tubig, tinanong po niya si Felipe, ano pa nakakahadlang upang ako'y mabautismuhan? Ano po ang sinabi po ni Felipe? 37. At sinabi ni Felipe, kung nananampalataya ka ng buong puso ay mangyayari. Ano po ang tanong ni Felipe doon po sa bating? Kung nananampalataya ka ng buong puso, mangyayari. At sumagot siya at sinabi, ito po ang sagot ng bating, sumasampalataya ako na si Hesu Kristo ay anak ng Diyos. Nadinig niyo po ba yon, mga magulang at mga kaibigan? Ang tanong ni Felipe dito po sa bating para siya mabautismuhan, kung nananampalataya ka ng buong puso ay mangyayari. Ito po yung kailangan na requirement para mabautismuhan, para tanggapin yung water baptism. Sumasampalataya ng buong puso. Ayan. Dito po sa YouTube Live ay merong 10.
At sa Facebook Live ay merong 38. Salamat po sa ating mga kasama ngayong gabi sa atin pong Bible study ito. Ngayon, sumagot po yung bating sa tanong ni Felipe. Ang sagot ng bating, sumasampalataya ako na si Hesu Kristo ay anak ng Diyos. Ano po nangyari? 38. At ipinag-utos niyang itigil ang karo at sila kapwa lumusong sa tubig. Si Felipe at ang bating at kanyang binautismuhan siya. Nung marinig po ni Felipe yung sagot ng bating na siya'y sumasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, na si Jesus Christ, anak ng Diyos, eto na po, pinatigil na po yung karo. Ano po ang nangyari? Kapwa lumusong sa tubig itong si Felipe at ang bating. At binautismuhan ni Felipe ang bating. Tama po ba? Bakit po binautismuhan yung bating? Kasi sumasampalataya kay Jesus Christ. O, dito po sa iglesia sa may Apalit, Pampanga. Nandito po yung mga dating mga miyembro dyan. Matanong ko lang po kayo kay Sister Grace Barrios. Nung kayo po'y bautismuhan, dyan po sa may iglesia, sa may Apalit, Pampanga, tinanong po ba kayo ng ganito? Sister Grace Barrios, sumasampalataya ka ba na sa mga huling araw na ito ay sugo ng Diyos si kapatid na Soriano? Pwede po bang sumagot si Sister Grace Barrios? Yung iba pang mga nanggaling po dyan sa may iglesia sa may Apalit, Pampanga, Brother Roniel Legaspi, Brother Robert Santos, yung mga dating mga miyembro dyan po sa may iglesia sa may Apalit, Pampanga. Pwede po ba ninyong patunayan? Dito po sa ating mga kasama sa Facebook Live at YouTube Live na talagang tinatanong ng bautisador ang isang magpapabautismo na bago ka ilubog sa tubig, ikaw ba, Sister Grace Barrios, ay sumasampalataya na sa mga huling araw na ito ay sugo ng Diyos si kapatid na Soriano? Kay Brother Carl Lewis. Ayan, sumagot po si Sister Grace Barrios. Opo, Brother Will, nauto ako ni Soriano. <laughs> Ayan, meron pong nagpapatunay sa aking sinasabi, Brother Roniel Legaspi. Opo, ganun nga po ang tanong ng bautisador. Ayan, kaya papaano po ako sasabihan na ako ay nagsisinungaling dito, gumagawa ako rito ng kwento. Eh, eto po, oh, pinapatunayan ng mga dating mga miyembro na nabautismuhan, diyan po sa may Apalit, Pampanga, na talagang bago ka ilubog ng bautisador, eh kailangan sagutin mo yung huling tanong na, ikaw ba, kapatid, ay sumasampalataya na sugo ng Diyos si kapatid na Soriano sa mga huling araw na ito? <laughs> Ayan, sabi po ni Trey John Tamerlane, yes, dahil sa gutom, umuo ako. <laughs> Eh, siyempre po, eh, pinag-ayuno po kasi yung mga babautismuhan eh. Ha? Eh, gutom na gutom siyempre yung mga babautismuhan. Eh, magtatagal ka sa tubig pag hindi mo sasagutin yung tinatanong. Eh, kaya kahit labag sa loob mo yung isasagot mo na, ikaw ba kapatid ay sumasampalataya na sugo ng Diyos sa mga huling araw na ito si kapatid na Soriano? Ha? Nung dati po si Soriano lang ang binabanggit, ha? Na sugo ng Diyos sa mga huling araw. And ito mga bandang huli ay dinadamay na si Bonjing. <laughs> Ha? O, yan. Kaya itong mga magpapabautismo bukas, eh, kaya po sila humiling na sila po ay bautismuhan uli. Eh, dahil, Brother Willie, eh, nadinig namin na tinalakay mo sa programa na sa bautismo, water baptism, kailangan, eh, yung babautismuhan ay sumasampalataya kay Jesus Christ. At wala nang dapat pang isisingit pa na tao na dapat mong sampalatayanan. Ha? Nagkakaintindihan po ba tayo? Kaya yung bautismo na isinasagawa po diyan sa iglesia sa may Apalit, Pampanga, na yung mga binautismohan ay tinanong pa at inubligan na sumampalataya sa magtiyuhin bilang mga sugo ng Diyos sa mga huling araw na ito. Eh, yung inyong tinanggap na bautismo dyan, eh, invalid. Yan po ay not counted.
Ha? Nagkakaintindihan po ba tayo? Kung baga sa basketball, hindi common na i-shoot mo yung bola doon po sa basketball ring, eh counted. Merong nakapag-shoot ng bola sa basketball ring ay inabutan na po ng 24 second shot clock violation. Tama po ba? Alam niyo po ba sinasabi ko na sa laro ng basketball, dapat within 24 seconds, ma-shoot mo yung bola. Kahit yan ay na-3 points mo pa, eh, nag-buzzer na po. Eh, hindi counted. Yun pong na-shoot mo na yon. Nagkakaintindihan po ba tayo, mga magulang at mga kaibigan? Meron naman po, eh, nag-shoot ng bola, nag-lay up, ay traveling naman pala. Ang ginawa ko'y tinakbo yung bola, hindi dinribble, basta nilay up. O, kahit na-shoot, ay not counted yon. Nagkakaintindihan po? O, yan po ang ibig kong sabihin, na tumanggap kayo ng water baptism diyan po sa may Apalit, Pampanga. Eh, ang nangyaring bautismo ay tinanong pa yung babautismuhan na, ikaw ba kapatid ay sumasampalataya na sa mga huling araw na ito ay sugo ng Diyos si kapatid na Soriano at si Bonjing? <laughs> O, yan po mga magulang at mga kaibigan, ha? Doon po natawagan ng pansin ito pong mga magpapabautismo bukas. Doon nila na-realize ay invalid nga yung aming tinanggap na water baptism. Kasi sa Biblia, yung bating binautismohan ni Felipe, isa lang ang tanong, sumasampalataya ka ba ng buong puso? Sumagot ang bating, sumasampalataya ako na si Hesu Kristo, anak ng Diyos. Nung marinig yun ni Felipe, ayon, pinatigil na yung karo. Sila po ay lumusong na sa tubig. Binautismuhan ni Felipe yung bating. Amen.